Tungkol sa pagtaas ng presyo ng itlog, pagbabago ng mga timbang nito, ano ba yung masasabi?
Hindi, nagagalit ako kasi ang taas na ng presyo ng itlog. Hindi na kami papayag. Apektado yung fitness industry. Lalong-lalo na yung mga mahihirap nating kababayan. Na, nananahimik ako sa gym eh. Pero pag ganito, hindi ako makapayag na ganito yung mangyayari sa atin. Gawan ninyo ng paraan yan. Gawin ninyo ang lahat para mapababa ang presyo ng itlog.
Sa hindi nakakaalam, ano ba yung itlog para sa industriya ninyo?
Sobrang, sobrang taas na eh.
Paano ba yan?
Kasi yung itlog, yan yung kinakain ng lahat na naggi-gym. Atleta, lahat eh. Tsaka hindi lang naman kami, pati yung mga food industry, yan yung rekado eh. Lahat ng kumakain ng itlog, magsama-sama tayo, magwelga tayo, hindi pa pwede yan. Kasi bro, yung mga mahihirap nating kababayan, ulam na nila yan eh. Minsan nga, tatlong itlog lang, hinahaluan lang ng sardinas yan. Ulam na ng buong pamilya yan eh. Ano na mangyayari? Tapos nabalitaan ko pa, ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin, hindi lang itlog, hanggang next year pa. Eh, ang pinagtataka ko, wala namang shortage, wala namang bird flu. Bakit pataas ng pataas? Kawawa yung mahihirap eh. Yung taong bayan, nararamdaman ko kasi sila na hindi makahabol yung mga kababayan natin sa bilis ng pagtaas ng presyo ng bilihin, lalong-lalo na yung itlog.
Hmm. Ang issue kasi ng itlog, eh, kailangan daw timbangin kasi nandadaya raw sa palengke. Kunyari, small, binibenta ng medium. Kaya kailangan timbangin na raw ang mga itlog na yon.
Hindi, pero pababain nila. Naiintindihan ko naman yun eh. Yung mga nagbebenta sa palengke, eto nga, merong recent news na binabash pa si House Speaker Romualdez at si Cong Erwin Tulfo na nagmalasakit na sila na imbestigahan ang pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Pumunta sila mismo sa palengke. Eto, news lang to. Nababash pa sila. Dapat nga yung mga ganyang tao, yung mga ganyang leader natin, suportahan natin. Kasi wala na magmamalasakit. Buti nga sila pumunta ang palengke. Eh kung ako ang pumunta sa palengke at nakita ko na mataas yung presyo ng itlog, eh magkakagulo tayo.
Ano pwede niyong gawin?
Pasensya na, ako nagbago na ako. Alam mo yan. Nagbago na po ako. Pero kung walang magsasalita tungkol sa mga ganitong nagaganap sa Pilipinas, wala mangyari sa atin.
Hmm. Ano ba yung mga ano mo rito, mga kabig mo rito?
Kasi
Kasi hindi naman hindi naman kulang ang supply.
hindi naman kulang ang supply. Nakapagtaka nga eh. Walang shortage po. Tapos, wala namang bird flu. Bakit ang taas ng presyo ng itlog? Yun eh. Yun ang tanong ko eh. Di ba? Eto, gusto kong manawagan sa D T I. Kung sino man po ang nakapwesto dyan sa D T I, kung meron kayong puso para sa taong bayan, sana po kontrolin nyo. Kay, kasi sila yung may karapatan eh. Kayo yung may karapatang mag-regulate ng mga presyo.
O napalitan na kasi yung D A natin ngayon, may bago na, hindi na yung Pangulo. O anong panawagan mo sa kanya?
Ayun, sana gawan natin ng paraan. Kasi maraming salamat sa pakikisama nyo. Kasi ako, boses lang naman ako ng bayan eh.
Anong panawagan mo sa egg board?
Mag-
Kasi yung egg board ang may hawak niyang presyo ng itlog, supply ng itlog.
Hindi, gawan ninyo ng paraan yan. Hindi po pwedeng puro dahilan. Umaksyon kayo.
Mm.
Kung gusto nyo magmayabang, gusto nyo magpakita ng gilas sa taong bayan, eh, kontrolin nyo kasi kawawa eh.
Mm. O sige, yung, yung itlog ba sa mga naggi-gym, gaano ba nako-consume nila sa isang araw?
Ako kasi, ang kinakain ko sa isang araw, isang tray ng itlog.
Mm, Para saan ba? Oo.
Pampalaki ng katawan. Kaya nga nababadtrip din ako, brother eh.
Oo.
Pasensya na po ah. Talagang, ano eh, na, naapektuhan ako eh.
At magpapasko, karamihan.
Magpapasko pa, di ba?
Oo, magulo.
Ang hirap ng buhay eh.
Oo.
Tapos hindi nyo makontrol yung, yung, yung presyo.
Mm.
Hindi ba pwedeng gawa ng paraan yan, i-regulate natin yan, di ba?
Mm. Bakit nagagalit ka sa ating Pinoy food?
Hindi, nagagalit ako eh, kasi wala namang magsasalita eh. Buong fitness industry, lahat ng taong naggi-gym, lahat ng taong kumakain ng itlog, apektado. Apektado kami. Ako naman ay nagsasalita lang bilang uh, boses ng bayan. Ah, nasasaktan ako para sa Pilipinas na bakit hindi natin matulungan yung mga kababayan natin. Kahit Pasko eh, magpapasko tapos ang taas na mga bilihin.
Mm.
Kawawa eh.
O last, anong panawagan mo na lang?
Ang panawagan ko, ah, taong bayan, ah, magtulungan tayo, ah, itong boses ng bayan, tulungan niyo akong iparating ito sa mga tamang government agencies, D T I, kung sino man ang may kapangyarihan dyan. Sana maramdaman ninyo yung, yung hinaing ng taong bayan. Kontrolin nyo ang presyo ng bilihin kahit ngayon lang. Ayun.
Thank you, thank you, Rendon. Thank you.